May giniling na tayo. Pinasabay na natin pinagiling ang ating carrots. Ayan, meron tayong cheese, hotdog, itlog, pickle relish, red and green bell pepper, onion, at bread para sa ating embutido. Prepare ko lang to guys. Nandiyan na yung ating carrots. Lagyan na rin natin ang ating sibuyas. Lagyan na rin natin ang ating bell peppers. Lagyan na rin natin ang ating raisins. Natin ang ating mga bread. Lagyan natin ang ating pickles. Lagyan na rin natin ang ating egg. Ang ating magic pampasarap pepper. Lagyan natin ng oyster sauce. This time, hindi natin nilalagay yung cheese as garnish. Grinate ko para ma-incorporate siya dyan sa ating embutido. Ang pang-garnish ko ay hard-boiled egg and uh, hotdog. So, pwede na natin ihalo guys ang ating embutido mixture. So, andyan na lahat. Mamaya magluto tayo ng konti para matikman natin bago natin balutin. Nag-boiled pa naman tayo ng egg ngayon. Malapit na natin mahalo ng maigi guys. Tayo magbalot. Lagyan muna natin ng grease ang ating aluminum foil. Ayan guys. Dagdagan pa natin.
Ano to pa muna?
Okay na siguro yan guys. Lagyan na natin ang ating shrimp. Hinati ko guys para mas okay. Mahulog pa ang pula.
Okay lang yan. First time, first time. I-roll na natin. So, okay, okay naman guys. Ayan. And down. Ayan. Ito na yung nagawa natin. two, four, six, anim. Dalawang maliliit. Apat na malalaki guys. So, ready na to steam. Tapos yung dalawang mas manipis dito sa may bandang taas. Ating takpan. At steam natin yan for one hour. Ito na guys. After an hour, luto na siguro yan. Ayan. Ating embutido. Bango guys ng ating pork embutido. Ito na guys ang ating embutido. Ang sarap-sarap. Kainan na.